Pero ang ano ko, laging masakit yung dito ko.
O edi karatingin natin lahat.
Karate.
Ikaw po yan, ano? Lalaki, babae? <laughs> Joke lang.
<laughs> Kasi sabi ko, bakit kaya gano'n yung pag nakaupo ako, pag tumayo, hindi ako basta-basta makatayo ng, oo.
Nahihirapan kayo. Alam niyo kung bakit? Siyempre, masipag kayo.
Tsaka
Pagka naglalaba tayo, naghuhugas tayo ng plato, minsan nakakabuhat tayo mabigat, lalo paglalaba. Naiipit yung mga disc natin.
sa ano ko, sa ibang bansa.
Sumidad din tayo. Pagod. Doon lang.
Kasi ang trabaho ko, yung pagkagising, ay pagka papasok ako, yung naglalakad ako eh, hindi ako sumasakay. 20 minutes.
Okay lang yung lakad sa mga pagbubuhat ng mabigat yan. Ito mga to bumibigay yan. Pumuputok po yan. Meron tayong tinatawag dyan na disc disease, disc prolapse, disc desiccation, disc protrusion. Yan ang bumibigay sa atin. Kaya minsan, pagka tumatayo tayo,
Tapos ayun, dito nga nung, yung dito pag ganyan. Tapos yung itong tuhod ko to, tumawid ako.
normal lang yun.
Hindi ko alam kung napasama ba ako ng takbo bigla.
May sumakit.
Bigla siyang, oo, may sumakit. Sinaplasan ko lang ito ng ano eh, Efficascent. Pero namaga siya ng konti. Pero mga ilang araw, nawala rin. Tapos pag, mm,
Bigla ang clear. Baka meron kayong ano, locks. Yung mga extended ligaments na mabigla ang umiipit. Pero yun naman, pag napahinga, nawawala rin. Hindi naman siya totally pilay.
oo, wala nga eh. Hindi nga.
Ayun yun. Ano lang yun. Normal lang yun. Sa umiidad tayo, meron tayong mga extended ligaments na biglang naipit. Mga parang li lang.
Oh, yung gano'n nga.
Ganun lang.
Tapos sabi ko, ay, sabi ko, parang, kaya parang ayoko nang mag-jogging eh.
Pero wala yun. Hindi consistent yan nasasakit.
Kasi parang sabi ko baka bumigay na naman.
Pag magja-jogging kayo, mag-knee support kayo, syempre umiidad na tayo.
Ah.
May mga pagkakataong may mga aray-aritis na rin tayong patubo.
Mm.
Ganyan.
Kaya natatakot ako, sabi ko eh,
Gitna kayo konti, mami. Yan.
malayo pa naman ako.
Ano ba kayo? Batanes ba kayo?
Hindi.
Relax lang.
Uy! Ang sarap! <laughs> Sa tanang buhay ko, ngayon lang ulit ako nahilot ng ganito.
Lahat yan, hatake natin. Mahina.
Uy! <laughs> Ang sarap! Ako yung taga-subaybay mo eh.
Salamat po. Relax lang ha. Laglag nyo na katawan nyo. Sige, yeah. Sige, laglag nyo lang. Sige, laglag nyo lang. Sabog. Higa kang patagilid.
Yan. Okay. Makigaling US?
No.
London?
Mm.
Okay, relax. Isa pa. Higa kang patagilid. Galing palang London si Mami.
Puro lamig.
Puro lamig. Malamig na ngayon doon. Pag ba bare months mo, malamig?
Oo. Oo, malamig.
Okay, relax na. Okay, tihaya kayo. Takin din natin yung mga hold to nyo. Okay, straight nyo na yung baba. Kabila. Yan. Relax lang.
<laughs> May kiliti po siya.
Masakit o may kiliti? <laughs> Hinahanap ko yung... <laughs> Titignan natin. Wala pa kay. May inaano, yung mga extended lang na ligaments. Inaano natin. Ayun. <laughs> May kiliti pala si Mami. Pitikin ko na kagad para ano.
Meron po bang ano? Na,
Ayun o, may ano. Saan na yun?
di nga, dito siya tumatagos eh.
Maliit lang eh. Maliit lang eh. Saan na ba yun? Nawala nga oh. Kilos kasi kayo ng kilos eh. <laughs> Hindi, sige. Ano lang naman yun, hindi yun consistent na umiipit.
Hindi nga. Ayun, ayun, ayun.
Wala. Maliit na maliit. Relax na, Mami. Okay, laglag mo lang. Yan. Maliit na maliit. Baka nakatapa kayo na medyo alanganin.
Ito, na ano to eh, na yun nga, yun na dun Ito, na-aksidente ako eh.
Ganun lang yun. Parang na ano lang yun.
Pero hindi siya na-fracture. Yung ligament niya na ba, na ano, mga 2009 yun.
Napunit?
Oo.
Ano yun? Anong ligaments? Marami rito. LCL, PCL, ACL, PCL.
Kasi ganun yun, yung nasa loob daw.
Nasa loob, dalawa yun. ACL, PCL.
Pero ang tagal na. Hindi ko alam eh. Pero walang fracture. Yung pinaano ko. Pero parang naglaman na siya eh.
Ayun, maganda kung magaling na. Relax lang. Okay. Dapa. Relax lang.
Ayun, sarap.
Relax lang, mami, ha. Isa pa. Relax lang. Tihaya ka, mami. Pampatangkad.
Ay, sige, ganun yan.
Taas mo yun.
Okay, relax lang po, ha. Okay, inhale. Exhale. Tsaka lang muna, huwag kayong tatayo, ha.
Ilang
Yan, yan lang muna dyan.
Pag first time mo, kasi wala sumasalat ng tuhod ko eh.
Pag first time.
Yung mister ko di sumasalat. <laughs> Masisipa ko siya. Pero ano, pag ano na, matagal na, okay lang.
Wala na. Oh, checkin niyo yung katawan niyo. Sobrang ginhawa niya. Ay, dito, massage ko pa pala yung leg niyo. Ay, yung ulo niyo. Para pag biyahe niyo ng ano eh.
Diyan na kami sa may ano, sa Gaya-Gaya, sa San Jose.
Gaya-gaya, Bulacan.
San Jose.
Tungko.
Sa Tungko.
Kayo ata nakabiling malaking farm dun eh.
Uy, inshallah.
Ah. Marami pang farm dun banda sa likuran eh. Mga farm lot. Magpakawala kayo ng mga kambing-kambing dun, baka. Mura ng lupa ro sa inyo, di ba?
Sabi nila.
Para pagka nagretiro kayo, may farm kayo. Bilhin niyo yung pinakamasukal. Maayos din yun.
Pagdating ng panahon.
Oo. Lilinisin ng mga kambing yun. Kambing mismo maglilinis. <laughs> Ngangat-ngatin nila yun.
Oo.
Pakawala kayong isang barako, tatlong babae.
Marami nga daw doon. Hindi maraming bumibili.
Bagong lipat ba kayo ron?
Dito lang kami sa may grotto eh. Pagkalagpas lang ng Grotto Vista.
Mahal yun dahil kasi sa Grotto Vista.
Mm.
Okay? Oh. Tay, dito ka.